Samantala, kinilala na ng mga otoridad ang dalawang piloto ng bumagsak na training aircraft ng Philippine Air Force sa Manila Bay malapit sa Bataan. Kumustahin natin ang search and rescue operation sa kanila. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, June, sa ngayon nga ay patuloy pa rin ang search and rescue operations para sa nawawalang dalawang piloto ng Philippine Air Force na kinilalang sina Major Neil Tamaneng at ang co-pilot niya na si First Lieutenant Michael Arugay. Subalit sa pinakahuling ulat na inilabas ng Philippine Coast Guard ay hindi pa rin nga natatagpuan ng dalawang piloto. Tuloy sa paghanap ang search and rescue vessel ng Coast Guard na BRP Nueva Vizcaya kasama na nga ang mga tauhan ng Coast Guard Station sa Bataan at gayon na rin ang mula sa Coast Guard Detachment sa bayan naman ng Mariveles. June Biyernes nang mapaulat na mag-crash ang SF-260 Marchetti training plane na sinasakyan ng dalawang piloto sa Sangley Point sa Cavite nag-take off ang nasabing two-seater training craft. Ilang mangingisda ang nakakitang nag-nosedive umano ang training plane 1.5 nautical miles west-southwest ng La Monja Island. Ilan sa mga na-recover ng mga mangingisda ang pilot helmet, pilot seat at ang left wing tip ng fuel tank na nasa pag-iingat ngayon ng Coast Guard Detachment sa Mariveles, Bataan na siya ring mag-turn over nito sa Philippine Air Force. June, nakalerto ang Coast Guard District NCR Central Luzon para nga mag-dispatch ng isang Special Operations Group at isang medical team. June?
Ian, hanggang kailan itutuloy ang search and rescue operations kung alam mo?
June, ang binabanggit sa atin, ano, sa araw na to, itutuloy ito, pati bukas. Wala pang timeline ano, kung kailan talaga ititigil itong search and rescue operation. At kasalukuyan nga, June, ano, sinasabi ng Coast Guard na naka-standby nga yung isang Special Operations Group nila at yung isang medical team kung sakasakaling magkaroon ng sighting ay madali sila mai-dispatch doon sa lugar na sinasabing pinagbagsakan nga nitong training craft ng Air Force, June.
Ayaw natin maging pessimistic, Ian, pero ano pa ba daw ang tsansa na makukuha pang buhay itong dalawang piloto na ito?
June, walang binabanggit ano, ang Philippine Coast Guard, ano, gayon din yung pamunuan ng Philippine Air Force tungkol dyan sa tsansa na yan. Ano. Pero ang binabanggit lamang ng mga otoridad ay medyo malalim nga raw yung pinagkabagsakan nito, ano, 180 meters yung lalim ano, nung sinasabing area kung saan bumagsak itong namataan ng mga mangingisda na bumagsak itong training craft. Kaya naman medyo pahirapan talaga, June, ano, itong sinasabing search and rescue operation, June.
Alright, maraming salamat, Ian Cruz.